Nagbigay saya ang Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa mga daycare students sa limang Child Development Care Center sa lungsod ng Urdaneta. Hatid kasi nila ang laruan gaya ng mga puzzle at mga art books sa mahigit tatlong daang mga estudyante ng daycare.
Dapat balanse lang po bilang mga nanay, huwag tayo ma-pressure. Ako, aminin ko, yung anak ko, medyo sa sobrang, ano po, miss friendship ako, yung anak ko, sobrang mahiyain. Kabaliktaran ko, pero okay lang po yun. Ang importante, ma-enjoy ng ating mga anak.
Ang mga batang ito kasi ang isa rin sa tinututukan ng tanggapan ni First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico para maihanda sila sa formal education sa elementary level. Bukod dito, nagkaroon din ng munting storytelling na pinangunahan mismo ng unang ginang. Nagsagawa rin ng feeding program ang Provincial Social Welfare and Development Office. Bukod sa mga bata, nabigyan din ng karagdagang learning aid ang mga guro na makakatulong sa kanilang pagtuturo.
Ito po, bawat isa sa mga centers po nyo na magagamit ng mga anak natin ay maibibigay po sa inyo. At syempre po, bilang pasasalamat, isang box po para sa ating mga masisipag na mga teachers.
Labis naman ang tuwa ng mga guro sa kanilang natanggap.
Malaking tulong po ito, ma'am, kasi yung mga bata din na walang pambili, this is very good for them kasi hindi na sila mag magagastos.
Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.